Malungkot na dahilan ng pagkatalo ni Deontay Wilder kay Tyson Fury lumabas na. Magandang araw mga boxing fans at maligayang pagbabalik sa Sports Manda. Kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa mga video uploads ng inyong lingkod. Nakalabas na ng ospital ang former heavyweight champ Deontay Wilder matapos malasap ang brutal knockout loss sa kamay ni The Gypsy King Tyson Fury. Agad nga na itinakbo si Wilder sa University Medical Center after ng laban para matingnan ng mabuti ang kalusugan. Makaraan lang ang ilang oras, inilabas din agad si Wilder sa ospital at ang findings, nabali daw ang kanyang kamay, samahan mo pa ng mga biyak na labi. Kung mapapanood niyo ang laban mga parekoys, mukhang drunken master si Wilder dahil sa mga tinamong parusa mula kay Fury. Ganito nangyari, nagkaroon ng last minute gloves replacement si Wilder nang malaman na ang padding ng ginagamit ni Fury na Puffin Sports Gloves ay may buhok ng kabayo. Inakusahan nga ni Wilder si Fury ng pandaraya dahil hindi daw sapat ang padding ng ginagamit nitong gloves. Pero pasado naman sa Nevada State Athletic Commission o NSAC ang mga gloves ni Fury. Ang sabi nga ni Wilder, habang ginagamit daw ang Puffin gloves, naghihiwalay daw ang mga buhok ng kabayo sa loob ng gloves at mas numinipis ang padding sa may bandang knuckles na nagriresulta ng mas solid na punch impact. Dahil sa isyong ito, nagdesisyon si Wilder na muling gamitin ang puncher's gloves na Everlast MX. Ang Everlast MX gloves ay may manipis na padding at pag nakatama ka ng malakas na suntok ramdam na ramdam mo daw talaga ang impact, kaso prone ito sa hand injury. Kaya after second half ng laban ay makikita mong hinahawakan na ni Wilder ang kanyang kamay na indikasyon lang na may damage na ang kanyang kamao. Samantala, napakaganda ng laban mga parekoys dahil parehas na bumagsak ng ilang beses ang dalawang boksingero. Unang bumagsak pero nakabawi naman. Muling bumagsak si Wilder sa round 10 bago tuluyang literal na pinatulog ni Fury si Wilder sa 11th round. Kung titingnan nga natin ang scorecards mga parekoys, lamang pa sa punto si Wilder after ng round 6. Kaso kulang na kulang sa cardio at umaasa lang ito sa one punch knockout. Maganda nga sana ang pinakitang galawan ni Wilder sa round 1 ng targetin ng bodega ni Fury kaso masyado siyang nag-exert ng effort kaya mabilis na napagod. At kung maririnig mo pa ang advice ng corner ni Wilder wala man lang maibigay na magandang taktika kundi ang tapusin si Fury. Samantalang kitang-kita naman na panay pakaliwa ang ikot ni Wilder na salubong naman sa kanan ni Fury. Kung ikukumpara nga ang dalawa, fresh na fresh pa din si Fury after ng laban. Kahit na dalawang beses na bumagsak mabilis pa rin itong nakarecover na indikasyon lang na maganda ang kanyang kondisyon. Umamin si Wilder na hindi pa din sapat kahit na ginawa niya naman daw ang lahat ng kanyang makakaya. Alam din daw ni The Bronze Bomber ang dahilan kung bakit nagpabigat at tumimbang si Fury ng 277 pounds. Matagumpay daw na ginamit ito ni The Gypsy King para daganan at brasuhin si Wilder. Ang tanong nga lang makikita pa ba nating muli ang bangis ni Wilder matapos ma-expose ni Fury ang kanyang weakness? Kung sa bagay, pwede na rin itong magretiro dahil tinatayang aabot sa $20 million ang kikitain ni Wilder. Samantalang pwede namang umabot sa $30 million ang maibubulsa ni Fury.
Bueno, ito lamang po ang quick update ng Sports Manda sa inyo. Maraming salamat at God bless.
Sports Manda, balitang bakbakan, mga mainit na laban, kamao sa kamao, lakas ng mga Pinoy, laban na ipapakita dito ay nag-aapoy. Sports Manda, Sports Manda ng Mandaluyong, papakita ang galing ng Pilipino. Usapang boxing, Sports Manda, Sports Manda, dyan magaling. Bakbakan ba agad o sige, basta Pinoy may laban ay di magpapagapi. Lakas ng Pilipino kapag boksingero, pag-usapang boxing, lahat yan nandito. Mga laban ng mga pambato, mainit sa mainit ang bakbakan dito. Iyahatid balitang boxing nandito. Sports Manda ng Mandaluyong mismo. Mismo, di tayo magpapahuli kapag laban ng Pinoy lahat.